Isang linggo na lang po bago ang pasukan, kaya maraming magulang nagkukumahog na sa pamimili ng gamit pang eskwela ng kanilang mga anak. At sa Divisoria, na karaniwang puntahan ng mga gusto makamenos, dagsa na ang mga mamimili. May ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria?
Maris, kahit napakainit, marami-rami pa ring mamimili ang nagpunta dito sa Divisoria para mag-shopping ng school supplies. Hindi magkanda ugaga ang ilang tindera sa Divisoria dahil sa sunod-sunod na dating ng mga mamimili. Partikular na mabenta ang mga uniforme. Mabibili ang kada piraso ng polo at blouse mula one hundred five pesos hanggang two hundred thirty-five pesos. forty to eighty-five naman ang sando. sixty-five to one hundred eighty ang puting t-shirt. eighty-five to one hundred sixty-five ang shorts, one hundred fifty to two hundred forty ang pantalon at one hundred thirty-five to two hundred twenty-five ang palda. three for fifty pesos naman ang mga medyas. Si Aling Lolita, dalawang polo at dalawang shorts ng apo ang nabili sa halagang three hundred eighty pesos. Mabuti na lang daw at pinatawad siya ng tindero dahil kaunti lang ang kanyang budget. Nasunugan kasi sila noong Abril.
Eh, binigay lang ng anak ko eh, ano, one five.
one five.
Yung kasama mga notebook na.
Ah, okay.
Eh, bahala na, pagkakasyahin.
Ang mag-asawang Albert at Marites naman na taga Isabela, sinamantala ang bakasyon sa Maynila at dito na namili ng school supplies. Pero sa halip na tumingin sa mall, mas pinili na nilang makipagsiksikan sa Divisoria. Halimbawa po yung one five nyo kung sa mall, ano lang ang mabibili nun?
Oo, baka sa isang bag lang po yan, ma'am, ng ano, pang bag lang na trolley.
Oo. Eh kung dito po ma'am, yung one five?
Marami na pong mabibili.
nine pesos kada piraso ang notebook, twenty-five to fifty-five pesos naman ang crayon, seven to ten pesos ang ballpen at lapis, fifty to one hundred twenty ang pencil case, habang thirty pesos ang limang metrong plastic cover. Kung bagang hanap mo, makakabili ka ng pambata o kaya'y pangmatanda sa halagang two hundred eighty pesos hanggang four hundred fifty pesos. May backpack, sling bag at mga trolley. Ang black shoes naman one hundred eighty to two hundred fifty pesos. At dahil napakainit ng panahon, hindi rin mawawala sa mga itinitinda sa Divisoria ang payong, pamaypay, bimpo at panyo na malaking tulong sa mga estudyante. Mabibili ang payong ng one hundred pesos hanggang four hundred fifty pesos. Tig sa sampung piso naman ang pamaypay, habang four for fifty pesos ang mga bimpo. Ayon sa mga tendero, fixed na ang presyo ng kanilang mga paninda hanggang sa huling araw bago magpasukan. Maris, inaasahan ng mga tendero na darami pa mga mamimili dito sa Divisoria habang papalapit ang araw ng pasukan. Samantala, kung hindi po kayo makakapunta kapag umaga, ay maaari pa ring mamili kapag gabi dahil ayon sa mga tendero at tendera ay bukas ang kanilang mga tindahan twenty-four oras. Ito muna ang latest mula rito sa Divisoria. Balik sa iyo, Maris.
Victoria, tanong ko lang, no, kumusta yung uh, traffic situation, no? Kasi ngayon, syempre, weekend, kaya maraming nagpupuntahan, pero kumusta ba ang uh, lagay ng trapiko dyan?
Sa ngayon, Maris, gaya nga ng sabi mo, dahil weekend, dahil araw ng linggo, ay maluwag pa yung lagay ng trapiko dito sa paligid ng Divisoria. Pero inaasahan nga natin kapag sumapit na ang araw ng Lunes bukas ay medyo magsisikip na ang trapiko dito, lalo't maraming mga mamimili nga ang magla-last last minute shopping para sa gamit ng kanilang mga anak. Maris?
Maraming salamat, Victoria Tulad.